Magandang, magandang hapon sa inyong lahat.
Oo.
Ah, totoo namang maganda itong hapong ito dahil maraming dapat i-celebrate. Ah, sa kabila ng sinasabi nilang may bagsak ang industriya ng pelikulang Pilipino, unti-unti na nagbabalik ang mga tao sa sine. At ika-fiftieth year ngayon ng M F F F, ah, at may sampung piling-piling pelikula ngayong festival na ipalalabas. Ah, that's another reason to celebrate. And then kasama ko sa isa sa mga pelikulang ito, ang Green Bones, isang pelikula tungkol sa pag-asa sa kabila ng dark times na dinadaanan natin. Isang pelikula na nagsasabing maski madilim ang langit, eh, may mga bituin pa rin lilitaw. Isang pelikula na nagsasabing maski sa isang lugar na halos kinundena na, na gaya ng penal colony sa Green Bones, sa labanan ng mga mabubuti at masasama, mananaig pa rin ang mabubuti. Kaya sama na po, samahan niyo kami ngayong hapon ito.
Maraming salamat, Sir Ricky Lee. Nako, parang sabi
Legendary international artist, Lee, Hans Atienza, yung kanyang co-writer dito, at saka ang ating director, Zig Dulay. Ah, gusto ko lang malaman po sana kung paano nabuo yung konsepto at yung story mismo ng Green Bones. Maybe you could share a bit po.
Um, s- yung konsepto nitong project na to nanggaling kay J C Rubio.
dito po siya, J C.
Asa si J C?
Ayan.
Ayun, um, kinontak ako ni Nanesa, nag-present sila sa akin ng pitch deck at na-impress ako dun sa story concept, may beginning and middle and end na siya. And yun, so nag-meet kami sa library at nag-brainstorm kami kasama si Ange, si J C, si Nanesa at iba pang mga kasamahan ng team nila. Doon na, naglakbay yung material hanggang sa nabuo siya.
Thank you so much po. Ah, uh, follow up lang po. Dire-diretso na ako dun sa ating isa sa mga lead stars natin, Ruru Madrid, no, sir. Magandang hapon. Ito po ba yung una niyong pasok sa M M F F?
Good afternoon, sir. Ah, ano nga po ulit yung tanong niyo, sir? Sorry po.
Ba yung unang-una mong pagsalang sa M M F, sir?
Yes, yes, sir.
Oo.
Ah,
Kumusta naman? Ano pakiramdam na ikaw ay napasok na finally in Green Bones?
actually, sir, um, the very first time na napasali ako sa M M F F, um, para nagkaroon before yung Meant to Be with uh, Bossing and Miss Dawn Zulueta. Pero very special participation <laughs> lang ako doon, like sobrang bilis lang. Uh, but this time, nabigyan ako ng oportunidad na makagawa ng isang M M F F project, and I'm just so grateful because, to be honest, last year when I was watching uh, Firefly, Parang nung pinapalabas na yung end credits, bigla ko lang naramdaman at sinabi ko nga na pakiramdam ko next year magkakaroon ako ng M M F F project. And somehow na-manifest po siya lahat. And it was very challenging at first because ibang-iba yung ibang-iba ang telebisyon sa paggawa ng pelikula. But sobrang na-enjoy ko yung proseso at um, sobrang minahal ko yung yung panahon na ginugugol namin sa paggawa ng pelikula na ito. I'm just very grateful sa bumubuo ng team ng Green Bones because ginaide nila ako throughout the process of this project. At uh, hindi na po ako makapaghintay na mapanood po ito ng sambayanang Pilipino.
Singit ko lang, sir, no? Uh, anong meron sa role ba't ito yung ginusto at pumirma ka kaagad na pasukin tong pelikula to?
Sorry, sorry po, sir.
What makes you, what made you interested dun sa particular aspect na role mo dito sa Green Bones?
Sa material. Um, the moment na, na nabasa ko po yung script, it's very different sa mga the usual na nagagawa ko on T V like uh, Lolong, Black Rider. It's very different. Um, and ako kasi yung tipong tao na I always want to challenge myself to get better at um, ayoko ma-stuck dun sa mga, you know, sa comfort zone na meron ako. So, yun yung challenge ko. Every single day, gusto ko may bago ko mapapakita. Gusto ko nagiging better ako and to be the best version of myself. So, in this project, I guess, somehow na-push ako doon sa limits ko. Um, nag-prepare ako for how many months, nag-workshop ako. I watch a lot of uh, films like Wong Kar-wai movies para lang makita ko yung difference ng s- totoong cinema, ng, ng T V, uh, because sanay na sanay ako sa television. But uh, in this case, um, I guess it's very different. But uh, like what I said earlier, sobrang na-enjoy ko talaga yung proseso ng paggawa. Uh, meron kang space at yun siguro yung, yung pinaka na-enjoy ko dito. Like si Direk Zig, um, lagi siya nandyan to guide, guide us. Uh, makikipagkwentuhan siya. Hindi siya magdidictate kung anong klaseng atake yung gusto mong ilabas dito. Pero hahayaan ka niya. And then you'll do different um, versions uh, para at least mahanap kung ano ba talaga yung tamang timpla ng karakter mo. So, grabe. Sobrang na-enjoy ko talaga yung paggawa ng pelikula. Yeah. Salamat, sir.
Maraming salamat, Sir Neil Tempo. Ang ating susunod na magtatanong ay si Salve Asis ng Pilipino Star Ngayon and Pangmasa.
Afternoon. Um, kay Dennis. Ah, Dennis, parang comeback mo to sa Metro Manila Film Festival.
Paano ka nag-prepare doon sa character mo? At saka anong reaction mo na parang kung kailan yung fiftieth anniversary ng Metro Manila Film Festival, tsaka, saka ka nakasali? Thank you.
Well, feeling ko po, ah, napakaswerte po na maging parte nitong ah, nung grupo na to para buuin tong proyekto na to. Ah, first time ko mabasa yung script. Um, bihirang mangyari pero may mararamdaman kang magic at kurot talaga. At sa tingin ko yun yung pinaka-importante na kapag nabasa mo first time yung material, yung naapektuhan ka na kaagad. Um, maswerte na mapasama dito sa award-winning team na to. Napakagaling ng mga artista, mga kasama ko, syempre sa pamumuno ni Direk Zig. Ah, at sa mga preparasyon naman na ginawa ko dito, um, syempre kami ni Ruru, sanay kami sa, sa T V. Madalas kami napapanood sa T V. Meron kami mga roles na ginagampanan na markadong characters na napapanood sa television, halos araw-araw. So dito, uh, minabuti namin na talagang ibahin yung mga characters namin in terms of look, ah, sa pagsasalita. Ah, and by the way, dito kasi sa character ko na to, um, merong face dun sa, sa kwento niya na kinailangan niyang mag-sign language da- dahil dun sa trauma na naramdaman niya. Parang ayaw niya munang magsalita. So, ayun, pinag-aralan ko rin po yung ah, sign language or tinatawag na dito yung F S L. And ah, ano pa ba? Um, yun lang. Um, makikita niyo dito sa pelikulang to, um, mas less yung dialogue and makikita niyo kahit nagtitinginan pa lang, maintindihan niyo na kung ano yung gustong ipahiwatig ng kwento, ng eksena.
Pero Dennis, ano yung challenges physically, mentally?
Siguro yung um, challenge dito ay yung kailangan mag-effort na baguhin yung itsura. Ah, dahil yung role ko dito ay isang isang notorious na kriminal at uh, kail- na, na-addict din siya dito. So, kailangan rin baguhin talaga yung yung kanyang itsura. So, kailangan, kailangan ko mag, ah, mag-lose ng ilang pounds para ma-achieve ko yung look na yun. And ayun, mas kailangan lang mag-effort dahil syempre sa tagal ko na rin dito sa industriya, kailangan maka, maka, may maipakita naman akong bago na magiging curious lahat ng mga manonood.
Okay, thank you.
Thank you very much. Uh, request lang po namin yung mga members ng media kung kayo po ay nasa bandang likod ng kwarto. Pag kayo po ay magtatanong, lapit lang po kayo ng konti sa may center para ma-pick up yung mic ng ating mga uh, ng ating tech, ng ating receivers dito. Okay, our next uh, member of the media is Richard Paglikawan of Lionheart T V.
Go, Richard.
Hello, good afternoon. Um, yung question ko kay Miss Alex, Alessandra, so hello, good afternoon.
Good afternoon.
Um, last year, ikaw syempre yung pinanood namin sa Firefly. And ngayon, part ka ng Green Bones. Ah, first question ko, what made you say yes to this project?
The repeat. <laughs> Parang, uy, G M A Films ulit, uh, si Direk Zig ulit. Tapos yun nga, may joke nga kami na meron akong guaranteed five days na shooting every year. Please, kahit anong role, I'll be there. Basta five days guaranteed. And of course, eh, syempre, uh, maayos naman yung role. Uh, okay na. Nakasentro yung script, of course, kay Dennis at saka kay Ruru. At uh, wala namang problema mag-support sa kanila kasi ma- pareho magagaling na artista. And of course, ayaw namin maghiwalay ni Zig. <laughs>
And eto pa, anong kaibahan mo sa role mo from last year sa bago mong role? And ano yung naging parang challenge sa'yo?
Challenge? Um, parang wala naman. <laughs> Ayoko na mo, huwag na natin palalimin to. Okay. Ah, barkada ako dito ni Dennis. Barkada na, ano ba yung backstory natin? Hindi naman naman napag-usapan, pero parang magkaibigang adik na may something. Ah, tayo, tayo ba? Hindi ko nabasa yung script. Okay, sorry. Kami pala yung... Oh, mali, mali, mali. Okay. <laughs> So, ganon. So, basta I'm there. Oh, I'm there. Guaranteed five days.
And eto, ang haba na ng pinagsamahan nyo ni Direk Sid. So marami ka nang masasabi about him, especially yung tatak niya when it comes sa filmmaking. So, um, ano na lang yung nakita mong tatak ni Direk Sid dito sa pelikulang to and paano yun, paano namin yung makikita as viewers?
Uh, binuksan niya yung ano eh. Kasi from the script, syempre parang, ako ba mag-explain ng treatment mo? Charot. <laughs> From the, from the script, parang ano eh, kulungan siya, di ba? Medyo, medyo nakakasuffocate yon. So knowing Zig, hindi papayag. Parang nag-create siya ng sariling uh, mundo. Isang kulungan na nasa gitna ng isang isla, in the middle of nowhere. Parang gano'n. Yun yung nakita ko, ah, oh, yes, Zig Dulay nga ito. Parang gano'n.
Thanks, Miss, Miss, Miss Alex, and congratulations sa Green Bones.
Thank you so much. Thank you.
Thank you so much. Uh,